Patuloy ang 7 Infantry Kaugnay Division, Philippine Army sa pagpapalakas ng hanay ng Reserve Force na isang malaking tulong pagdating sa peacekeeping at humanitarian assistance and disaster relief operation sa lugar na nasasakupan nito. Sa panayam ng Kaugnay News Team, ibinahagi ni Colonel Judith Luwayon, Commanding Officer ng 301st Community Defense Group ng 3rd Regional Community Defense Group, na marami ng local chief executive sa Nueva Ecija at mga karatig lalawigan ang pumasok bilang Army Reservist at dumaan sa 45-day Basic Citizen Military Training.
Katatapos lang ng ating training ng Basic Citizen Military Training ng 2023 na kung saan kasama doon sa training na yan ang ating butihing Mayor, Honorable Joy Pascual ng Gapan, kasama ang dalawa niyang Sangguniang Bayan. Then sa Rizal, Nueva Ecija, mayroon din tayong isang mayor, si Mayor Hana Katrina Andres. Kasama siya doon sa training na yan at meron pang isa, yung Vice Mayor naman ng San Jose City, Nueva Ecija, na kung saan si Mayor Alexis Salvador. Mayroon pa tayong Sangguniang Bayan ng Cabanatuan City at isa sa San Rafael, Bulacan. So yun yung mga local chief executive natin na nagtapos noong October 23 ng BCMT. Now, dito naman, mayroon tayong mga principals kasama doon, principals dito sa Nueva Ecija. Hindi lang sa Nueva Ecija, kasama na nasa Tarlac. At yung mga chief of offices ng mga local government units offices natin.
Ito nanawagan at hinikayat ng Commander ng 7ID na si Major General Andrew Costelo ang lahat ng local chief executive sa lugar na nasasakupan na lumahok at mag-apply bilang isang Army Reservist upang lalo pang lumakas ang ugnayan ng regular at reserve force pagdating sa interoperability.
Ating commander ng 7ID, Major General Andrew D. Costelo, na siya ay nananawagan at inaanyayahan ang lahat ng mga local chief executive, the governor within the area of 7th ID to be part of the reserve force, armed forces.
Sa kasalukuyan, nagsimula na ang Reserve Command ng Philippine Army sa pagre-recruit ng mga aspiring reservists sa Luzon.
Yung gustong mag-reservist voluntarily ay inaanyayahan namin na pumunta dito sa himpilan ng 301st Community Defense Center upang matulungan namin.
Payo ni Colonel Luwayon sa mga applicant na magtungo at makipag-ugnayan lamang sa kanilang tanggapan sa Camp Tinio, Cabanatuan City o sa pinakamalapit na Community Defense Center sa kanilang lugar.
Mula dito sa Palayan City, Nueva Ecija, ako si Christine Joy Pascual, ang inyong kaugnay.